Kaya may huli yan. Dito ako, masulo. Aba! Ay, may huli! <laughs> Wow, galing! Oh, laki na yan, honey.
Parang ito mataba.
Mataba. Ha?
Ter, dulas.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali kahapon po ay nagpain si Bossing ng mga bubo at ngayon pong umaga ay papandawin na po namin. Mamamandaw po ulit kami ng bubo. Nagpain po ulit si Bossing dito sa pitak na ito. Dahil nung isang gabi po nakakita si Bossing dito ng malaking alimango. Pero hindi po niya nahuli dahil nakatakbo po agad. Kaya ngayon po, kagabi nagpain po siya. Ilang bubong pinain mo dito?
Ilan yata ito? 10.
Ano kaya, nahuli natin iyon? Alimangong iyon. Silver! Silver! Sinisirok muna po ni Bossing yung mga dahon. Ay, meron pala diyan. Kasag. Kasag po ang huli ni Bossing dito.
Apat.
Apat na kasag. Meron po si Bossing ipinain doon. Saka yung iba po ay doon sa kabila. Tara, tingnan po natin. Sama tayo kay Bossing. May huli? Aba, may doon. Wow. May huli.
Patong mo lang din ako.
Mamaya po namin balikan.
Dito po ay sinigaan na ni Bossing eh. Para mamatay po yung mga damo. Sige, kuhain mo na. Wow, may huli. Natanaw ko'y may huli. Wow.
Hindi ko lang alam kung mataba.
Laki. Oh, grabe. Baka ito yung nakita mo, Bossing. Na malaki. Oh, laki. Mamaya po namin. Ilan pa yun, Adi? Hindi na ako sasama. May huli. Antayin na lang kita dito. At ito po, si Taib ni Hibas. Saka si Kulog. Saka si Silver. Doon po sa huli si Silver. Kulog. Kulog. Ayan na po si Bossing. Ba, mukhang may huli yung isa. Yung isa'y wala. Ah. Mataba, Bossing, yung isa. Akin na, magdadala ako. Yung may huli. Wow! Grabe. Aba. Hindi kaya ito yung nahuli ninyo ni White na nakawala?
Maliit, maliit yun.
Ah. Okay, tara. Nauna ka. May gagapusin na naman po kami ni Bossing ng mga alimango. May pambenta na naman. Wow. Okay.
Makatuntungan mo.
May pambili na naman ng pagkain ng bangus. May una po si Bossing ah. Doon po siya namamandaw. Yan, yung mga bobo po ay papandawin po niya dito sa kabilang side. Kanina po ay dito kami naman daw sa parting ito. At ang nahuli po namin doon ay, eto po, papakita ko po sa inyo. Tatlong alimango. Yan, ito po yung isa. Napakalaki po. Tapos, ito po yung isa. Ayan. At ito pa po yung pinakamalaki. Yan, grabe. Ay, <laughs> matapang po. Ah. Oh, ang sipit. Grabe. Baw na po si Bossing.
May huli! Parang may huli po yata. Hello! Taib ni Hibas. <laughs> Hello! <laughs> Mas malaki po itong isa kaya ito si Taib. Tapos yung pong isa ay kaya tinawag na Hibas ay mas maliit po. Ang nagpangalan po sa kanila nito ay si Nachula. Si Nachula po ang nagdala dito. Sila po ang nagpangalan. Hello! Kumusta? Kumusta naman kayo? Ha? Si Bossing po ay may pinain din po dito sa isang pitak.
Pulahan.
Ito po yung hinulugan namin ng similya. May huli! Aba! May huli! Wow! Malaki! Bossing, baka magbabag. Dalawa po ang nahuli.
Isa.
Ah, kasag yung ibahan eh. Wow, alimango. Malaki po. Ah. Ilan ang pinain mo dito? Kailangan problema ay kapag malayo yung ano ah. O tipa. Yun. Ay. Kaya may huli yan. Dito ako. Masulo. Aba! Ay, may huli! <laughs> Wow, galing!
Payat.
Ah, payat. Sayang. Pero malaki. Abay, mabigat, Bossing. Baka ito'y mahigit ng 1 kilo. Meron pa pala si Bossing pain doon sa bandang dulo. Sama po ulit tayo.
At kasama-sama rin ang mga aso. Parang yung isang aso hindi sumamahan eh. Si Hibas. Maliit pa tayo na eh. Parang hirap pa siya dito sa gubat. <coughs> Ano, mabigat? May laman. Wow, may huli rin. Tingin nga. Babae pati yan eh.
Bakla.
Payat. Alpasan mo.
Doon sa irrigation.
Ay, doon na natin alpasan sa ano, sa irrigation. Oy, tara na. Pabalik na tayo. Kulog, balik na. Tingnan mo itong mga asong ito at balik na doon. Uy, balik na kayo. Silver. Bahala kayo. Balik na. Balik na doon. Yan, at ito na po lahat ang aming mga nahuli. Papakita ko po sa inyo. Ayan, ito po ay maliit pa. Tapos ito ang malaki. Wow. Grabe. Saka ito po ang malaki. Wow. Ito, malaki na rin. At saka ito po. Wow! <laughs> Nakakatuwa. Marami pong huli. Malalaki. Alpasan po ni Bossing yung isa. Baka masipit. Ay, baliktad. Bye-bye. Magpalaki ka.
Ay,
Ipunin lang natin yung kasag.
Yun naman po ay mga kasag. Ano yun, mataba. Gagapusin nata. Diretso na sa palengke. Yung magagapos po namin ni Bossing, diretso na po ni Bossing mamaya sa palengke. Baka ako hindi na sumama.
Psst, Luis! Dive, alis. Ah, hibas.
Kahapon naman po si Bossing ay bumili ng pagkain ng alimango at nagpakain po kami kahapon.
Ito na ito sinasabi kong kinakain nila. Oh. Madami din. So, kaya parang bulati.
Ano yan, Bossing? Mataba? Ay, kasag! Ay, Bossing, makakawala yung isa.
Ito, matigas-tigas ito.
Mataba. Ha? O payat.
Malambot.
Ito pong dalawang maliit. Medyo maliit ay pakakalpasan po ni Bossing para lumaki pa po. Mataba rin ayan. Kasi maliit pa han eh.
Mataba eh.
Alpasan mo iyan. Para lumaki pa.
Nagdala pa ng panggapos, men.
Akin na nga, Bossing, yan.
Papakalpas ako, nagbababag.
Ah, bibihayin mo muna.
Oo. Bababag mo
Doon muna po yung mga kasag. Tatabi na po ulit ni Bossing yung aming mga bubong ditiklop. Update po dito sa ating taniman. Kagabi po ay umulan. Wow, thank you Lord. Nadilig po ang aming mga talong. At ito na po yung mga talong natin. Gumaganda na po. Yan, lumalaki na. Tapos ito po yung ating sili. Yan, gumanda po yung dahon nila. At umulan po kagabi. Ito po ay may bulaklak na. Namumulaklak na. Wow. Ay, ito, may bulaklak na po. Oh, ha.
Hindi po tayo magdidilig ngayong umaga.
Okay mo yan oh.
Mamaya. Hindi po tayo magdidilig ngayong umaga dahil kagabi po ay malakas ang ulan. Sana naman po ito yung gabi umulan. At ito pong ating okra, oh, ah. Maganda na po. Yeah. Gumanda po siya nung nilagyan ko po ng pataba. Nung organic na pataba.
Ito ang paano mo itong
Tapos ito po yung mga talong natin dito.
okra. Ay, itong
Kakatuwa po. Maganda na po at buhay na buhay na po itong ating mga itinanim na talong. Yan. Thank you, Lord.
The next day.
Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay 2:00 ng madaling araw. At si Bossing po ay namamandaw na ngayon ng mga bubo na ipinain po niya kahapon dito po sa fish pond. Ayan, at ako po nandito lang sa kubo. Dito na lang po natin abangan yung pagdating po ni Bossing. At ipapakita ko na lang po sa inyo kung ano po yung mga huli ni Bossing mamaya. Ito po yung mga pinandaw po ni Bossing sa bubo. Wow, may huli. Saan mo nahuli itong malaki, Bossing?
Yung irrigation yun.
Ah, ito po.
Ewan ko lang kung paano.
May mga huli po ang bubo. Yan. Abay, halos lahat, Bossing. Meron ito. Ito ah. Wala. Wala itong isa. Itong isa ay meron ulit. Oh. Ano yan? Yan yung kasag. Ito naman po yung kasag. Ang huli po ni Bossing ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, tapos po ito pa. Parang ito naman iba maliit, eh.
Nagpabag na.
Tagapusin na po ni Bossing yung isang alimango iyan.
Payat pala ito.
Ay, payat. Ay, tapon mo na lang sa irrigation.
Palpasan ko na.
Pagpayat. Payat po pala itong alimango ay babalik mo na po ni Bossing sa fish pond para po tumaba. Saka para lumaki pa po.
Mataba yan, bossing. Gagapusin daw po namin yung isang piraso ngayon, ah. Mataba daw po. Parang ay maliit pa, honey. Pero okay lang. Gagapusin mo na yun. Uy, parang ay, saan mo nahuli? Doon ah, sa kuwan. Malaki. Sayang, may lalaki pa. Kalpasan mo lang uli. Oh, laki na yan, honey.
Parang ito mataba.
Mataba. Ha?
Tigas. Maliter, dulas.
Gising na rin po ang mga tuta. <laughs> Maagap din silang nagising. Pati po yung aming mga pusa. Oh, maagap din nagising.
Namatay na nga, binabag na.
Buhay pa?
Binabag na nga. May patay ng isa.
Ito po yung kasag na nahuli namin kahapon. Na binungay lang po ni Bossing doon sa tubig. Wow, marami din pala ito, Bossing, ay. Marami din po pala kaming nahuling kasag. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!